Hello guys! Hello mga ka-virgin! So I'm Ricky Baldoza, yung paminta buo na hindi pa nadurog kaya virgin pa rin. <laughs> So good morning mga ka-virgin. So ayan, for today's mini vlog ay punta muna tayo ng City Hall ng Imus para mag-renew tayo ng Mayor's Permit at saka Health Certificate. So gagaling ko lang din po sa uh, City Hall ng Kawit. So dumiretso na rin ako papuntang Uh, City Hall ng Imus para kumuha ng mayor's, mayor's permit at saka health card. So kailangan po kasi siya sa trabaho kasi renewhan na ng uh, mayor's at saka health card natin sa trabaho natin. So napakaaga ko nga dyan mga ka-virgin, mga alas otso pa lang nagpunta uh, na ako dyan sa City Hall ng Kawit at papunta din sa City Hall ng Imus para mas maaga rin tayo makauwi. So, okay naman yung daanan, wala naman mga traffic, wala naman mga chururut sa daan. Ah, pagkatapos dito ay gagala-gala muna ang Virgin. Kasi day off ko naman ngayon, tapos naman na ako mag uh, kumuha ng mga requirements na iba. So, pagkatapos ko dito sa City Hall, siguro maya-maya uuwi na rin. Gala tas uuwi. So mga ka-virgin, renewhan na naman kasi ng mga requirements. Kaya busy na naman ang bawat isa. Busy na naman ang mga empleyado ng uh, Imus Robinson. So renewhan na naman kasi ng mga requirements. Kaya ayun. Uh, actually once a year lang naman siya uh, nagre-renew ng requirements. So mayor's tsaka Uh, health permit lang naman yung kukunin din sa City Hall kasi yung medical pwede naman sa labas mo ipagawa. So ayan mga ka-virgin, good morning po sa lahat.